Yun ang gusto ko malaman eh, kasi may parang papel din na inano sa kamay ko, parang pinalo, parang inano lang sa palm ko, tapos iaano rin yun dun sa paper mo. Oo, pero hindi ko alam, papel man lang yun. Hindi ko talaga alam ano yung magic sa papel na yun. <laughs> Oy, si Chairman Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition ay makakasama ho natin. Sir, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito. Chairman.
Opo, opo.
Oh, magandang hapon po sa inyo. Unahin ko lamang po, reaction po ninyo. Pwede kong ubang sabihin, congratulations. May 30-day vacation leave po ang mga guro. At ito, anytime. Pwede niyong gamitin ang buo. Pwede pong pautay-utay. Reaction niyo po.
Unang-una, i-clarify lang po natin, no, na ang vacation ng mga guro, yung dating tawag natin na summer vacation, ay 60 days po yan. 60 days po yan. Up until now, 60 days po yan. Ano po? Ang binigay po ng DepEd since last year, ano po, nung panahon ni VP Inday, no, secretary, ay yung tinatawag po na uninterrupted or undisturbed. No, hindi po pwedeng meron binigyan kami ng 30 days. Within that 60-day period, binigyan kami ng 30 days. Na yung 30 days yan, hindi kayo pa pwedeng abalahin ng principal or ng supervisor o sino pa man. Ano po. Kaya po, sa totoong buhay, no, syempre, nagpapasalamat kami dahil in-establish, no, na within the 60-day period, meron kang 30 days na hindi ka pa pwedeng abalahin. Unlike before, no, na pwede kang abalahin anytime kasi meron tayong tinatawag sa public service, no, na exigency of service, no. Pero since wala po kaming, Ma'am Lourdes, wala po kasi alternative namin ito eh, no? Wala kami lang ang mga manggagawa, ang mga empleyado, pribado man o pampubliko, na walang sick at vacation leave, no? Kaya ito po yung pinoprovide po sa amin, ano po? Kaya kapag Yes, ma'am.
Linawin ko lang, sir. Sir Benjo, linawin ko lang ha, ulitin ko lang. Kayo ay merong regular na ilang araw na leave a year?
Actually, wala po kaming leave. Wala po, kahit isa. No? Ang meron po kami ay tinatawag namin na proportional vacation pay kasi meron po kaming Christmas vacation, ano po, no? Christmas vacation na at least, no, 1 week, no, or 15 days, 2 weeks, no? And then meron po kaming long vacation na tinatawag. Yan yung end of school year vacation, ano po. Ang tawag natin dyan dati summer vacation, eh, ano po. Ngayon ang tinatawag na lamang na end of school year vacation. Yan po yung 60 days, no? So ngayong taon na po ito, ngayong taon po na ito, yan ay mula April 16 to June 15. Yan po yung buong period na wala po kaming pasok.
So hindi kasama sa 60 days na yan etong 30 days na uninterrupted flexible vacation.
Kasama po yan. Ano po, nasa loob po ng 60 days po na yan, yung 30 days po.
Ah, kasama rin pala. So, linawin ko lang, so wala pa nang pinagkaiba?
Wala po. Ang pinagkaiba lang po niyan, ano, something that we appreciate ay pag meron kang 30 days uninterrupted, hindi ka pa pwedeng abalahin. Hindi ka pa pwedeng tawagan ng principal para pumunta doon sa school at magbrigada eskwela, maglinis or ayusin yung forms or whatever, no? Kasi kahit, alam niyo po mga teacher, kahit po kami ay nakabakasyon supposedly, maraming trabaho eh. <laughs> Marami pa pong trabaho, no? So ang provide lang po dyan, ano, yung 30-day period, no, within that 60-day vacation po ay uninterrupted or undisturbed. No?
Okay.
Hindi ka pa pwedeng abalahin. Yun lang naman po yun.
Okay, so kasama pa siya doon sa talagang normal na leave nyo. Kaya lang, ang pinagkaiba nito, pag nag-leave ako, hindi ako pwedeng tawagan ni email, pumunta ka rito, ganito, ganon. Talagang hindi ako pwedeng istorbohin.
Yes, ma'am, hindi po pwedeng istorbohin.
Ah, okay.
At ang isa pa po ngayon, no, dati kasi diniklara po yan eh, no, yung buong period, no, yung buong period ng bakasyon, if I'm not mistaken, yung buong June, ano po, no, ay kasi June, July yung bakasyon natin last school year po, di ba? Ngayon, nag-adjust tayo dahil babalik nga tayo doon sa old school calendar, ano po.
Mm.
Ngayon, ang bakasyon natin ay mula, ayun, nasabi ko na kanina, mula April 16, no, up to June 15, yan po yung buong period po niya, ano.
Mm.
Ang kaibahan po, dati, yung buong June, yun yung uninterrupted, no, vacation. Ngayon po, pwedeng pumili yung teacher kung anong period niya pwedeng gamitin, no? Pwedeng from April 16 to May 16, pwede pong gano'n, no? From April 20 to May 20, yun po, no?
Mm.
And then the rest, pwede siyang abalahin, no? Pwedeng abalahin. Pero kapag ka inabala po yung teacher beyond that 30-day period na pinili niya, dapat pong bigyan siya ng vacation service credit.
Mm. Mm.
Dahil again po, no, ulitin ko, wala po kaming sick leave at vacation leave.
Mm.
Kaya ito pong naobliga kami, no, kahit magkasakit kami, Ma'am Lourdes, no, from June to March, pag nagkasakit ang teacher, absent talaga siya, no?
Oh.
Absent siya, mababawasan yung sweldo niya. Hindi niya pa pwedeng i-offset yun sa sick leave niya. Kaya dapat nga magkakasakit kami, bakasyon eh, di ba?
Oo.
Para <laughs> hindi po mababawasan.
<laughs> Oo.
Eh mahirap naman yun, ano po.
Oh. Pero sandali sir ha, akala kasi namin, kasi kung babasahin mo yung statement, parang akala ng lahat may additional kayong 30-day na leave na hindi kayo pwedeng istorbohin.
Wala po.
Yung pala included din sa talagang benepisyo nyo.
Opo, opo. Kasama po yan doon.
Ah.
Mukhang nilinaw naman din yan ng DepEd kasi, well, at least sa amin, ano, sa within, ano.
Mm.
Pero baka nga po may ganung pagbasa. Kaya nga po iklinaro namin yan, ano, na dapat ay i-emphasize, no, ng Department of Education, ano, that the teachers vacation period is not only 30 days, but 60 days.
Mm. Mm, mm, mm.
Ano po? Yun lang yung kaibahan. Tama po yung sinabi nyo. Yung kaibahan lang niyan, 30 days, hindi ka pa pwedeng abalahin. No? And beyond the 30-day period, pwede ka abalahin, but with proper compensation po.
Mm. Mm. At sa inyo, at least salamat na rin, ganon.
Yes, ma'am.
Mm, mm.
Yes, ma'am. Kasi dati, anytime, pwede ka talaga abalahin. Paano kung nag-schedule na kayo ng reunion, no?
Mm, mm.
Nag-schedule na kayo ng, nandun ka na sa Siquijor, no? Ikaw ay naglalambiti na doon, ano? Para ang ferry walk na tinatawag, ano po, no? Eh, bigla ang tatawagan, eh, maobliga kang pumunta dahil nga po meron tayong tinatawag na exigency of service.
Mm.
Opo.
Mm, mm. Okay, that's clear, no? At least nilinaw natin kasi marami yung natuwa, akala nila may additional na 30 araw na very important uninterrupted flexible vacation kayo. Yung pala included sa dati nyo na rin palang benepisyo.
Opo, opo, ma'am.
Oo.
Opo.
Okay, sir, sabi ho ng isang senador, gusto nilang imbestigahan yung mga bullying na nangyayari sa mga eskwelahan. Ano po yung inyong reaksyon dito na aabot at makikisawsaw pa yung Senado regarding po sa bullying issue sa mga eskwelahan?
Well, siguro dapat lang rin naman po, no, na tignan nila yan, ano po, ng ating mga mambabatas kasi dami nilang ginawang batas, Ma'am Lourdes, no.
Mm.
Meron tayong anti-child abuse law, yung 7610, meron tayong anti-bullying law, meron po tayong Cybercrime Prevention Act, no? And meron din tayong Juvenile Justice Law.
Mm.
So apat na yun yung nabanggit ko. And then we still have the DepEd, the Child Protection Policy. Lahat ng yan, merong binabanggit yan tungkol sa bullying, no? And para maiwasan yung bullying and cyberbullying. And yet, meron pa rin bullying, no?
Oo.
So, baka merong kulang, baka, eh, hindi ko sinasabing kulang, ang dami na nun eh, di ba?
Mm.
Pero <laughs> baka merong kulang po doon sa, in terms of implementation, o baka naman na kailangan talaga ng mas maliwanag, no?
Mm.
At mas lapat na lapat na polisiya, no?
Mm.
Not necessarily batas na gagawin pa ng Kongreso, tama kayo kasi baka naman pa pwedeng sa DepEd na lang ito, no, or sa mga ahensya ng gobyerno, no.
Mm.
Pero yun po, no, ano to eh, no, kumbaga whole of society approach, no, itong issue ng bullying, no. Hindi lang naman to sa school eh, di ba? Normally ang nasisisi pa teacher, bakit daw wala yung teacher?
Mm.
Di ba?
Oo, oo. Oo.
Eh pag nasa school ng mga bata, wala talaga ang teacher. <laughs> Kasi lalo na sa high school. Eh, well, anyway, high school naman po itong mga cases, no, yung mga recent incidents po na mga bullying high school naman po, 'di ba?
Mm. Mm.
Yung sa Parañaque at saka yung diyan sa QC.
Mm. Mm, mm. Okay, at that's a good thing, sir, no, na naging positive kayo sa usaping ito sa sobrang dami ng batas, pero mukhang saan ho ba talaga ang butas? Ano po? Sir, anong update sa ating mga guro na magsisilbing poll watchers?
Ano naman po tayo, no? Continuous po, no? Tuloy-tuloy po yung ating training ng COMELEC para doon sa tinatawag po natin na electoral board, no?
Mm.
Yan yung mismong mga umuupo, no? Yung dating tinatawag natin na BEI, no? Yan yung BEI dati, no? Yung Board of Election Inspectors, no?
Mm.
Sa barangay ay Board of Election Tellers. Ngayon ang tawag na po dyan collectively, Ma'am Lourdes, ay Electoral Board, mga EB. No? So yan yung composed of chairman, no? Yung poll clerk at third member.
Mm.
Lahat sila ay tinatawag, mga teacher po yan. No? Ayon sa batas, dapat sila yung mga teacher.
Mm.
And then, meron pa po tayong mga iba pang mga poll workers na tinatawag, no? Yung DESO, yung DepEd Supervising Officer.
Mm.
Normally, mga principal po yan, ano po, doon sa school kung saan ginagawa ang botohan. At meron din tayong mga tinatawag na support staff. Ito yung mga umaalalay, no, doon sa EB at saka sa DESO, no, na not necessarily teacher, pero ngayon po ay priority din, ano, dapat ay mga teacher din po sila.
Mm. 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 Oh,
Handa po, handa na po tayo ngayon, Ma'am Lourdes.
kayo po, handa po kayo. Kayong mga guro talaga handa na po. Sandali, teka sir, malinaw ho ba yung ano, yung bayarin at pagbabayad sa mga guro na magsisilbi po sa eleksyon?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ano na po yan, no? Nakalatag na po yan doon sa resolution, ano, yung sa general instructions ng COMELEC, no? May budget na rin yan, ano? Ginagarantiyan din yun ng batas, no, yung Election Service Reform Act, no, na dapat hindi lalampas ng 15 days, dapat bayad na agad, no?
Mm.
Pero siyempre, pangit naman paabutin pa ba ng 15 days yan, ano?
Mm. Mm.
Parang buwelo lang yun, ano, sa COMELEC na po. Pero normally naman po, no, kinabukasan ay nakukuha naman na po, no, o within the week ay nakukuha naman na po ng mga teacher natin.
Mm. Uy, may mga ano sir ha, may mga lugar na talagang alam ho nating delikado at may mga panukala nga na samahan na po yung teachers na mga pulis.
Tama po.
Nakukumusta niyo ho ba yung mga guro sa parte ng Pilipinas na yan?
Tama po kayo dyan, ano, ma'am. Actually, dun sa binabanggit kong batas, yung Election Service Reform Act, no, ay nasa guro yung option, ano, kung siya ay ayaw niyang umupo, no, because of the fear of yan po, yung mga kaguluhan, ano, yung mga intense political rivalry, no. At nakita naman po natin, no, marami po tayong mga nangyari in the past na ganyan na mga nabibiktima ay teacher. At this is the beauty of the law, no, if the teachers, no, we don't want to serve, ay pwede, no, na sila ay magtanggi, no, tumanggi, no.
Mm, mm.
Because this is now optional, unlike before na mandatory po, no.
Mm.
Pero gayon pa man, no, mas marami pa rin mga teacher natin ay willing, no, kaya kung at priority naman din po ng batas, kaya ang panawagan na lamang namin, eh dapat may lagi, no, meron pong presence, no, ng law enforcement unit, no. Ayun naman, eh ano naman po yan, ano, nasa batas din naman po yan, ano, na yung pag-isinailalim po sa COMELEC control yan, ano, kahit ang law enforcement authorities po ay kinakailangan po, no, na pwede pong atasan, ano, ng COMELEC na tumulong doon sa peace and order po ng isang lokalidad.
Mm. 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 Chairman, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po yung mga guro. Magandang hapon po, sir.
Yes, maraming salamat doon, Ma'am Lourdes, at binabati ko yung mga miyembro namin sa TDC. Ngayon po ay aming 19th anniversary.
Wow! Oo, congratulations.
Bagamat hindi pa ngayon ang celebration, ano po, dahil busy-busy, sabi ko nga sa inyo, no, sobrang ganitong panahon talagang hirap na hirap ang mga teacher, no.
Oo. Mm, mm.
Pero maraming salamat po sa opportunity, Ma'am Lourdes Parate.
Mm.
Thank you po.
Salamat. Salamat at happy anniversary.
Thank you po.